Sakit!
Ala, bakit? Anong nangyari?
Nandito sa may tubig ni Dane!
Oh, tahan na, tahan na.
Sa may tubig, sa may tubig.
Magsorry. Hoy, Den, magsorry ka na kay kuya mo. Ayun, oh.
Ano kay Kuya?
Ay, kay kuya.
Kay ano ka?
Magsorry ka na sa kapatid mo.
Sorry, Kalil.
Oh, nagsorry na. Oh, ayan.
Aray ko, wala ng away.
Ang dami kong alaga. May namamaril sa akin. May ano doon.
Kalil! Kalil, tawag ka daw. Halika dito!
Meron doon naglalaro.
Ibarilin mo ako!
Meron naman dito nakaano. Tambay. Ano ba yan? Nagbuka-buka pa.
Pew! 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 Pew!
May nagre-wrestling pa. Ayan, oh. Meron pa tumatakbo-takbo, oh.
Tago ako dito.
Ayun, oh. May namamaril, oh.
I can fly! Pew! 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 Pew!
Yung isa nakahubad na, na paano naligo?
Pew! Ay, nako! Ay! Malakas to! Palak, palak, palak! Ay!
Ay, wag mag...
Mag-sorry ka muna pag ano pag tinamaan ka.
Mag... Mag-aaway, wag mag-away.
Uy. Uy. Talak ka, magtago ka. Magtago ka, magtago ka, magtago ka.
Agoy, oh. Kaya naman pala pa na yan.
Uy, ako! Ah! Hulog na ko ka. O, kuya ko dyan!
Oh, walang away ha.
Pagkatian ko ako eh. Uy! Nandito na ako. Raul na ko na ng balon. Huwag kaya na ano ha. Nasira itong bahay. Wala na akong bahay. Tama na lang. Oh! Amin to, bawal!
Oh.
Favorite color ko. Sira yung bahay niyo. Hindi kayo magkakabahay. Hindi ko kilala kami sa Uy, ako naman dito. Sabi mo ito na lang. Uy. Ah! Sabi ka daw na ete lalat. Ay, net me. Drawing ko dyan ang Uy, doon ka sa kabila. Tanggal mo yan. Ito, oh, tanggal mo yung bangko. Uy, alis ka, matatamaan na tayo, no? Eh, dito ka na lang. Uy, dito ka.